Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at nandito na naman po tayo sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang ating petsa ngayon pong February three, twenty twenty-five. At sa lahat po nating mga subscribers, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po. At ayan mga idol, umpisahan natin ang ating sumada dito tayo sa February. Ayan, two at three sa ating petsa, twenty-five sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po. Simplify muna natin yung mga numero natin. zero plus two is two, zero plus three is three, at two plus five is seven. Ganoon pa rin po dito sa bandang gitna. two plus three is five, at three plus seven is ten. Ayan mga idol. At sa bandang baba din po, five plus ten is fifteen. Yan po ang ating unang numero, meron tayong fifteen. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine lang po natin sila, yung tatlong numero natin dito. two plus three plus seven is twelve. Ayan mga idol, yan po yung ating kapares na numero. Meron tayong twelve. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na po natin itong matayaan. fifteen twelve or twelve fifteen. Ayan mga idol, okay na, okay na rin po yan. At ayan, two digits po sila, fifteen at twelve. Kaya simplify muna natin bago natin isumada para madagdagan yung mga numero pwede natin pagpilian. Unahin natin isimplify ang twelve, one plus two is three. At sa fifteen naman, one plus five is six. Meron tayong three tsaka six na isusumada. Unahin natin isumada ang three, kunin muna natin yung twelve, sumada twelve, one plus two is three. Pwede rin dyan ang thirty, sumada thirty, three plus zero is three. Pwede rin ang twenty-one, sumada twenty-one, two plus one is three. At thirty-nine, sumada thirty-nine, three plus nine is twelve. Ayan mga idol. At dito naman sa six, kunin muna natin yung fifteen, sumada fifteen, one plus five is six. Pwede rin dyan ng thirty-three, sumada thirty-three, three plus three is six. At twenty-four, sumada twenty-four, two plus four is six. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin na pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayong February three. Meron tayong three, twelve, thirty, twenty-one, thirty-nine, six, fifteen, at thirty-three, at twenty-four. Ayan mga idol, yan po nating mga nakuha mga numero na pwede natin pagpilian. Meron tayong three, twelve, thirty, twenty-one, thirty-nine, six, fifteen, thirty-three, at twenty-four. Ayan, ganun pa rin po, rumble lang po natin sila. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. Ayan, pasensya na po sa ingay. Ayan mga idol, at yung ating sample, kinuha natin dyan yung three and twenty-four.
three twenty-four, fifteen, and twenty-one. fifteen, twenty-one, at thirty-three at twelve. Ayan mga idol, ito po yung mga sample po natin nakuha. Meron tayo dito ang three twenty-four, fifteen twenty-one, at thirty-three twelve. Ayan, kung nagustuhan niyo po itong mga sample po natin dito, okay na okay po yan. Pwede, pwede po natin matayaan. Pwede rin po tayong kumuha pa o magdagdag sa mga numero natin dito sa taas. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong February three, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po.